So, meron tayong sticker residue dito sa ating Click 125. So, dalawang method yung gagamitin natin. Meron tayong vinegar method, tsaka yung WD-40 method. Una, ginamit ko yung vinegar method. Kung saan gumamit lang ako ng suka, paper towel. Ayan, tapos dinikit ko lang dyan sa parte na may residue. Tapos iniwan lang natin ng mga 5 minutes. After 5 minutes, try natin tanggalin. Sinubukan ko tanggalin pero may naiiwan pa din. Medyo mas nakadikit pa rin siya. So, second na method natin is yung WD-40. Nag-spray lang ako dyan ng kaunti sa part na kailangan natin tanggalan. So, binabad or pinatagal ko muna dyan ng 5 minutes din. After nyan, gumamit lang ako ng tissue. Ayan. So, napansin ko mas madaling matanggal yung residue nung gumamit ako ng WD-40. So, ang gamit ko lang dyan is yung paper towel or yung tissue. So, inis-is ko lang siya dyan, pinas-punasan ko lang. Then yan, after 5 minutes, yan ang kinalabasan, mas makintab na. Mas madali din matanggal yung residue. Yan, so makintab na siya. Wala na rin, hindi mo na rin feel yung sticker residue pag hinawakan mo. Before, after ng residue, yan, before. And after, yan na siya, makintab na siya.